Nasubukan nyo na bang sumakay sa gondola? Dito lang yan sa Venice Grand Canal Mall in McKinley Hills. Sa mga gusto pumunta rito, no entrance fee tayo ha, dahil libre mamasyal dito. Except sa gondola. Magkano nga bang gondola? Tara, samahan nyo kami. Ang gondola rental price dito ay four hundred per head, minimum of four person. Samantalang ang paddle dock naman ay two hundred fifty per person. Eto siya oh. Sa gondola naman, ang three feet below ay libre na. At eto nga, sumakay na sila. Sila lang. Buntis kasi ako dyan eh, so bawal. Bago nga pala umandar yung gondola, pipicture mo na sila dyan at libre yun. O diba ang saya nila?
Min!
Nasa thirty minutes din silang ginala dyan sa Venice Grand Canal.
Bye-bye!
At habang ginagala nga sila ay kinakantahan din sila ng gondolier.
Bye-bye! Pwede mo po dito? Bawal.
At dahil may I D na kayo, mamasyal na rin kayo dito sa McKinley. Oh, yun lang. Bye-bye!
Jasmine! Hi! Ah. Hello! Ciao, ciao, Kita Dami bird, oh. Bird. Jasmine, bird, oh. Yung may fountain, dun yun, oh. Ah, sige, tara. Let's go. It's more beautiful here. Hey. Hoy, ba't umiyak si Shaina? Takot? Yay! Tapos na! Yay! <laughs> Sa, ah, ba't tuwan-tuwa? Tuwan-tuwa si Jasmine. Si Shaina umiyak.
Hindi, hindi naman. Maingay ba kami?
Oo, tawa, tawa si Shamin, narinig ko siya saka ikaw.
It was fun, but it was awesome.
<laughs> Init. Umiyak, cry. Picture. Ciao.